Ay, sayang ang kuko.
Oh, pagabi lang po yan.
Sorry, <laughs> sariwa pa yung sugat.
Ikaw yun eh.
Tayo, taho, te. Taho.
<laughs> Ay, hindi, mamaya ka na makakapasok.
Di, mamaya na.
Sakit po?
Hindi po.
Titi daw, ma.
Hmm.
Buti sa inyo po, annual lang botohan.
Ano, ano po?
Taon,
Mama, twenty
<clears throat>
taon-taon po nagbabago.
twenty-four, twenty twenty-five.
Opo.
Ma, twenty twenty-four, twenty twenty-five.
twenty twenty-four. Aba, dikit mo naman. Parang naka-record na yun ah. Masakit dito, mami, hindi ba mapde?
Hindi po. Sige po, kaya po. Mataas naman po ang pain tolerance. Sugat. Yung buti po pinantay. Parang nakatabingin na kasi yung kuko ko.
Um, opo. Sa...
Iba na yung tubo ko nararamdaman. Hmm, nararamdaman. Sa iba, pag ginalaw na po yan, umaaray na.
<laughs> Ito may ingrown pa. Ala, araw na araw na.
Tawagin mo si Papa, nak. Sigawan mo muna si Papa mo. Dali na.
Ano po ba gagawin?
Sabihin mo, anak. Sabihin mo, baby, ano, lagyan ng trapal dito. Sige, okay lang po yun.
Halika mo.
Sakit, madam?
Hindi po. Sige.
Papa! Tawag ka daw ni ma Mama!
Sakit, madam? Lagyan mo nga ako ng trapal dito pa, oh. Masyadong mali, maano na araw na. Kunin mo muna yung isang pinulik do. Sakit, ma'am.
Hindi po.
Tinatanggal ko dry skin, ma'am, ha. Pasok ka na, bebe.
Mama, bili ako biscuit.
Mami, may ginagawa ako eh. Sakit, ma'am.
Hindi.
Dada, bili ako biscuit. Ha? Bili ako biscuit. Ano biscuit? Kaya, sama ako muna. Ako na natutulog ko. Wala. Meron dito, bili mo ko.
Oo. Thank you. Aba, aba, aba. Balikan ko, ma'am. Ayaw niyo magpakuha. Ay, wag mo nang paano-ano dito, dong. Hmm, yan tuloy. Oh, nangangamay araw ka, oh. Simoy eh.
Oh, ay! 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 Ay!
Kaya, anuhan ko pa yun, ma'am. May basag pa, oh.
Sige po.
Mamaya, nabibigyan si Mama.
Hmm.
Mamaya nga, sabi ni Mama.
Ano yun, bebe? Sige na. Kilos na, kilos. Bilisan. Kilos.
Nasama ko pa ba ito, Ma?
Diyan lang naman kila, madam eh.
Okay, tibalin ko ah. Wait, O M G, I'm so ano. Tara na, baby. Dahan-dahan lang ah.
Kung kailan magpapalinis eh.
O M
Okay lang po yan.
Hmm.
G. Never. No. No.
May dry skin siya eh.
Yan, makati po yung part na yan.
Makikisuyo nga po ako mga madam. Pasaran nyo ng konting git na arawan ng inyong ano.
Halika.
Sorry po. Ay.
Hey, wait, what the heck?
Kung mapapansin mo ma'am, hindi ko na ganong kinakat yung kuko.
Opo.
Dry skin na lang tinatanggal ko.
Wait, what? No.
Sakit.
Hindi po.
Teka lang. Parang may makapal na kuko sa pinakailalim niya.
Mm, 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 mm,
Sakit po. No, parang may nai-stuck siya doon, ma'am, na ramdam mo.
Opo, yan. Opo.
Hmm.
Parang merong oo, lumalaban.
May something.
<laughs>
Sige, pasok.
Kuya. Pero, hindi mo kayo mama.
Thank you, anak. Storbo. Huwag ka na dito. Doon ka na sa loob, anak.
Mama, ginagat ako ng lamok.
Hmm, doon ka na sa loob. Darren! Yan, kuha ko na.
Mama, yari yan sa'yo?
Ha?
Yari lang yan sa'yo kay Dada.
Hmm. Sakit, ma'am.
Hindi po. Ayun. Ayan, makati.
Nagtatago din ng ano nito eh. Kayamanan nito eh. May nakaharang pang ingrown dito, ma'am. Kaya na ano siya. Nahihiwa.
Mm.
Yun. Hmm. Dala.
Ayun. Yan yung sobrang
Hmm. Sakit po?
Hindi po.
Oo nga, hindi. Makapal talaga siya. Pero pag tinitignan mo, parang wala eh.
Opo, wag ano.
'Di ba? Ang kapal oh. Hmm.
Ayun. Ang galing na rin. Ang galing. Nakuha ni ate.
Huwag din po kayong magbabasa ha.
Opo. May medyas na lang ako para
Para hindi masuksukan.
opo.
Hmm. Hindi kinasaktan, ayun na, nagano na siya.
Hindi po.
Ate ko?
Upo!
<laughs>
Murder na?
Ano na natin to, hindi natetense yung paa ko. Hindi nagpabasa.
Hindi na mababasa.
Pag iba yan, basang-basa na.
Nasa sa inyo po yun kasi ma'am. Pag kinakabahan. Di ba?
Pag ano po kasi, parang alam mo yung masakit na siya. Tapos nilalaban mo na yung paa mo.
Humapde.
Hindi masyado.
Medyo.
Kaya naman.
Ah, mayroon pa konting, konting, konti na lang.
Kasi kunti na lang, ma.
Mm-hmm, konti na lang.
Diba?
Mm. Kasi pag dinatanggal to, mabilis na namang kumate.
Opo. Hindi na.
Mm.
Hmm. Ni? Hmm, babalik ka pa ha. Hmm. Tinatanggal na nga kita eh.
Ito na si Dugo.
Opo. Ay, sorry, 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 sorry. Ayaw tuloy, brush. Saglit. Kasi parang may konting, konting, konting mga bako-bako lang. Eh, mahirap na pag hindi mo to nakuhaan na tinatanggal. Baka sabihin, may natira pa. Hmm.